Good morning guys. Good morning sa tanan. Mayong buntag, mayong buntag sa nakadaog. Congrats, congrats ninyo. Nigawas na gid atong eskalera guys. Tukidugay na gid natong yung gimintin. Pugha ajud. 231. 231 ang nigawas guys sa uh, ato eskalera. Ito ang gipa kuha ninyo, gipa maintain nga wa na ko ang bia BIA sa inyo ha ni gawas gyud tuwid guys ng eskalera ni na gyud siya guys ni na gyud nara guys ni gawas na atong tan-aon sa atong vlog last ha last set, na to nga vlog ano? See Madara tan, guys Tanawa ninyo guys 7, 6, and 8 guys no. na to guys Tanawa 2, 1, 3 So nakarambol um, lang guys na Balik tadang kuat. Uno og tres. Sayang lah. Two one three. Oh, di ba? Gawas na So, congrats sa tanan. Congrats sa nakadaog sa atong iskalera. Iskalera na gid na nadagaan Sa mga regular, wa. So, karon maghatag na sa taog. Numbers Direta sa hearing guys. Hearing number ta. Hearing number. So first combination ta. Sa tong hearing guys. Hearing na to karon is 9, 5, 8. Sekan kombinasi NATO. Sekan kombinasi NATO sa it two and 3. Kanak Ta guys. Target rumble para shore bull. Ayo kalimte ya. 958823 ang ato hearing karon. Target og grumble para sure ball. Next ta guys. Pick up na mo ha. Next ta. Best number ta guys. Best number. Ang best number nato karon is 5, 8, and 3. First combination sa best number na to, 8, 5, 8, 3. Ikaduha na to, na combination. 8, 3, And 4. Kana. Bilisan na na ito ang 5. Bilisan na na ito 4 guys. So pick up na mo. Unsay ganahan nyo diya. pastayo ayaw kalimti. Target o grumble. Para sure guys. So pick up na mo. Hunsi ganahan ninyo ha. Next ha. ta. Ispita. Special number. Special number. Or SP. Special number nato is first combination zero three and seven. First combination na to. second second combination five nine and six. Okay. Target o grumble para sure bull. 037-596. Ang atong special number. Ayaw kalimti o grumble. O oh, na, special na ito karoon guys. Pick up lang mo. So next ta. Sa double na sa ta. O oh, escalera sa. Escalera sa ta guys. Kasi hindi mo mag -skalera na sa dunya. skalera Number. gawas na natong 2, 3, one skalera. Sayang na kay nag-rumble. one 1, 3 nga ito. Ang uno, nasa tunga nato. Ang 3, ulhi. So 213 nga ito ah. So ang nigawas, 231. At least ni gawas na ginatong kuan guys. Eskalera nga giwat-wat. karon mag-eskalera na sad ta, basin day mo gawas. Maghatag lang ko og tulo ka eskalera guys. First combination nato sa eskalera. 3 2 4 Ang C ka na ito. and 4. Ya, yeah, ang last nato guys is 5 4 3 three oh, kana. Target o grumble para sure bola Ayan nyo yung kalimti, guys. 3 to 4, 6, 5, 4, o 5, 4, 3 ang eskalera nato karon Ayaw mo kumpiyansa sa eskalera. Basin dahil mo balik dahil. Yeah, eh. Eskalera dahil karon Gawas naman ang eskalera. So, tapos hindi eh. Parehas rin sa dubli ba? Magbalik-balik na lang siya. So, tapos hindi eh. Mag-eskalera na po. Okay. Pick up lang mo guys. Ang ganahan ninyo. Basta target o grumble. Ayaw ganyo kalimti. Okay. Pick up lang mo. Next Maghatag ko o double. double number to guys double number double number na to first combination two to five yang ikaduha na combination four eight Basin mag double otso na sad karon. Ya ang last nato nga doble guys. It 66. Oh kana. Katong 868 ato lang gi doble na sad karon ang size. Okay, basin dai mo balik tad pareatong ni gawas na ituto pagkagabi eh, kay nag kuan. It ito. So, gibaliktad ang 2, o ang 8. Gibaliktad ang 8, So, nagdubli 2 na sad. So, basin tayo karon Mao na sad ni. It's 6-6. Basta ayalan nyo kalimti guys. Katulura ginaan nyo tuyo kon. Tulura na kakombinasyon. Para sure ball, way na iram ball. Puro straight in yung daog. Ayaw yung kalimti. Kani, 4-8 it, ito. Kani, wapay nakagawas. Pa na gawas guys. Sige lang ligas-ligasan. So pick up lang mo guys. Next ta. Tagaan ta mo og triple. Pasin mag triple og kalit ba. Maghatag lang ko og triple guys. Last na to nga kombinasyon ang triple. Triple guys. Triple number. So maghatag lang ko Tulo ka Triple First combination sa triple is 4-4 Triple 4 Sika na to is Triple 6 Ang last kay Triple 2 Oka nak guys, pick up lah mo guys Basin mag try Log kalit Pick up lang man say ganahan ni dia Basta nga herring Ogang special nato, ay ni kalimti Ni ang iskalera Ayun ni ninyo Kalimti guys Okay, basin mag iska day. balik dai. Okay So, diri lang tako guys. Exit na ta kay patay buhaton. So, all draws gapon eh guys. Inyo e kalimti ha. All draws gapon. Pick up lang mo si ganahan nyo. Okay. So, daghang salamat sa tanan. O congrats sa itong nakadaog sa atong eskalera na 231. Congrats, congrats sa tanan. Daghang salamat. And God bless.